Hi guys! Hi boards! Nandito tayo ngayon sa Gomi Cage. At ayun boards, oh, may nakita tayong oven. Yun oh. Ibig sabihin kukunin yan mamaya o bukas. Yan, oh. Sayang nga board kasi okay pa to eh, oh. Bago, medyo bago pa. Tinapon lang. Kaso mabigat. Mahirap dalhin. <laughs> Kaya ipaubaya na lang natin yan. Oh. Yan, nakaseparate yung mga basura. Tsaka mga gamit. Ngayon, malinis na. Nalit na tayo, birds. Diba na? Kaya lilipat muna tayo ngayon, birds, sa ibang gumi cage. Nandito si Okasang. Hello, Okasang. Konnichiwa. <laughs> Hi. Hi. You're in the vlog.
え
<laughs> You're in the vlog.
うん。
Vlog, vlog, vlog. <laughs>
おばあちゃんか。
Hi. <laughs> Are you good?
うん。
Ay, Okasang.
はい、頑張れ。
I'm going to na.
頑張れ。
<laughs> Gomi.
ゴミゴミはダメ。
Gomi. Oh, gomi. Good gomi. Ay, si Kasang. Kuha siya ng mga bote ng canned goods tsaka yung mga ano, tsaka bote si binibenta niya. Ayun, ang dami. Oh. Alam niyo magkano lang yung kilo ng ano, ng isang lata. Hako yen, 100 lang. Eh, nakakaawa nga din si ano eh, Okasang kasi wala akong dalang pera. Nakausap ko na siya dati sa ano, sabi niya, nabibintan lang daw niya ng sa dami ng ano na yun, oh. Ang dami niya, no? Si nanay lang yung ano, si Lola lang yung nagdadala ng ano, ng gomi, no? Sa dami niya, no? Hako yen <laughs> per kilo. Kawawa naman si nanay, si Lola. Nabibinta niya lang ng kano lang yun, no? Dami. Kasang mute. All Zimbu.
Ano? Siya lang nagbabike, siya lang nag-ano. Nakakaawa lang ang dala kong pera eh. Bibigyan ko sana si nanay. <clears throat>
いい自転車だね。
Mata kondo, nanay, okane, I will give you.
と
Oh, next time, mata kondo.
うん。
I will give you. I didn't bring. I don't have money here. Next time. Ha? Kasang. Ayun po si Kasang. Kiyotsukete kudasai.
うん。
Kasang.
うん。気をつけるよ。
Hi.
ね。
Arigatou gozaimasu. <laughs> Napakalakas po na ni Lola. Ah, okasan, nansai desu ka? <laughs> 88?
80。
80?
うん。
Wow!
うわ。
Nasa 80 na si Lola. Napakalakas pa ni Lola, oh. Ah, Chuyoy. Chuyoy, Lola.
うん。
Chuyoy.
頑張るよ。
Hi.
頑張るよ。
<laughs> Lola.
じゃあね。
Bye-bye. Sayonara. Next time, Lola, I bring okane. Then I will give you. Ha? Ah, asa gohan. Tabimasu ka? Hai, kitsukete kudasai. Ay, napakabait po ni Lola. Tsaka malakas pa si Lola. Kahit na, ano, nahihirapan nga siya. Yun na siya. Lalakad-lakad lang. Ay, napakabait po ni Lola. At ngayon, guys, gusto ko nga siyang wala din kasi ako trabaho. <laughs> Hindi ako makapagtrabaho dito sa Japan dahil tourist visit lang tayo. Pwede lang tayo dito makapag-gomi. <laughs> Gomi lang yung magagawa natin dito. Pero meron din ako trabaho kasi tumutulong ako kay kuya dun sa pagbubunot ng mga damo. Paglilinis dun sa ano nila, sa lote nila. Ayun, boards, ayun, boards. Oh, may nakita ako, boards. Oh, di ba, boards? Sabi ko na eh, oh. Saan ka pa? Yan, boards, oh. Controller. <laughs> Ayun, boards, oh. May nakuha tayong controller, keyboard, at ano to? Calculator, controller ng, hindi ko alam ano ba to, camera ata to eh. Oy, camera nga, boards.
Ayan, boards. Yun nga guys. Una sa lahat, ako yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating Panginoong Diyos sa pag-iingat, sa ating pong pagbabasura. At tayo'y safety. Lagi na nasa atin ng Panginoong Kristo. Yun. Salamat sa safety na palagi mong pag-iingat sa akin. At ngayon, boards, ay uuwi na ako, boards. At doon natin i-check kung ano yung mga nakuha natin. <laughs> Hindi ko na din kasi nakita kanina eh. Ngayon, medyo malayo pa ako sa bahay. Kaya magbabike pa ako papunta doon sa bahay. At titingin-tingin din ako sa kalsada kasi mayroong mga sofa, may mga ibang appliances talaga na tinatapon lang sa labas kasi yun nga, minsan yung ibang gaijin bumivisit lang sila dito sa Japan tapos bumabalik din sila sa lugar nila, yung mga gamit na nabili nila tinatapon lang sa labas. Kaya yun, boards. Sige boards, sa susunod ulit, boards, tayo'y magbabasura ulit. <laughs> Itatry natin kung meron pa tayong makukuha na basura kasi yung napupuntahan pa lang natin, boards, ilang cage pa lang yung napuntahan natin, 6 na cage. Samantala dito sa residence nila kuya, meron silang 30 na cage. 30 na cage yung nadadaanan namin. Binibilang ko kasi pag umiikot kami dito sa Nagoya City. Yung boards. Yun boards. Sige, next time ulit. Matakondo boards. Next time. Doki doki. Di ko na alam. <laughs> Di pa kasi ako gaano marunong mag-Nihongo, pero nag-aaral ako ngayon. Kaya sige boards, next time boards, pag-iigihan natin boards na makakita pa tayo ng ibang gomi na maganda. At lagi ko kayong kasama. Siyempre kasama natin palagi yung Panginoon natin. Siya nag-iingat sa atin, boards. Ngayon boards, tara na boards, uwi na tayo boards. Bye-bye. Ingat kayo.